September twenty twenty-two. So, nung twenty twenty-two, twenty twenty-three,
Bagamat dalawampung taong gulang na si Chris, hindi pa rin siya registered voter. Noong kabataan niya kasi, hindi siya namulat sa kahalagahan ng pagboto. Pero unti-unti, napagtanto niyang isa pala itong mahalagang karapatan ng bawat Pilipino.
Po, pag nag-open po ulit yung COMELEC, may balak naman po magrehistro. Para po maayos tong lugar natin, ganun po. Ganun po kahalaga bumoto. Bumoto sa mga taong kwa, may karapatan po dito sa bayan na ayusin.
Isa lamang si Chris sa one point four milyong Pilipino na nais ng COMELEC na iparehistro sa paghahanda ng ahensya para sa barangay at S K election sa taong twenty twenty-six. Sa bisa ng COMELEC Resolution Number one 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 seven seven na inilabas noong October fifteen, muling bubuksan ng COMELEC ang voters registration.
Ang ating registration period, magsa-start na po tayo sa this Monday, October twenty, tapos po mag-e-end po tayo sa May eighteen, twenty twenty-six. This is in preparation for the Barangay and S K elections which will be held on November two, twenty twenty-six pursuant to Republic Act twelve two three two.
Maliban sa registration, pagkakataon na rin ito ng mga botante para sa transfer of registration records, change o correction of entries, reactivation, inclusion o reinstallment ng pangalan sa listahan ng mga botante at transfer of registration records from foreign service post to local. Tiniyak din ng COMELEC na pupunta sila sa iba't ibang lugar para mahikayat ang mga Pilipino na magparehistro.
So meron po tayong i-hold na satellite registration. Ito po ay i-request ng barangay officials o kaya yung pong, ah, universities, schools, and other government agencies o kaya private din na companies. Kung gusto nyong pumunta kami dyan sa inyong office at kami po ay mag-hold ng registration, pwede naman. So,
Magkakaroon din ng Special Registration Anywhere Program na magbibigay daan sa mga botanteng hindi makakauwi sa kanilang lugar na makapagparehistro. Target ng programang ito ang mga manggagawa at mga estudyanteng malayo sa kanilang mga probinsya. Pero isasagawa lamang ito sa mga capital towns at highly urbanized area at hindi ito isasagawa araw-araw, kaya mainam na abangan ang anunsyo ng COMELEC sa mga itatalagang schedule at venue.
pwede kang, for example, tulad ng sinabi nyo, taga Davao ka, pero tama-tama nandito ka sa, sa Baguio City at nasa mall ng S M, eh, merong ano doon, kiosk ng COMELEC na nagsasabing Special Register Anywhere Program. So, pwede ka nang magrehistro dyan for as long as you can provide your identification document. Pagkatapos, uh, ililipat na lang namin yung iyong application doon po sa Davao na COMELEC office din.
Sa mga nagnanais magparehistro, maaaring bumisita sa COMELEC offices sa inyong lugar o sa mga itinalagang satellite at S R A P sites. Dalhin ang valid government-issued I D bilang patunay ng pagkakakilanlan at kung wala nito ay maaaring gamitin ang birth certificate. Pero paalala ng COMELEC na hindi na sila tumatanggap ng barangay clearance, police clearance at sedula.
Noong August one hanggang August ten, isinagawa ang ten-day voters registration sa bansa at dito umabot sa higit forty-eight thousand seven hundred na bagong botante ang nagparehistro sa Cordillera.
Po ng auntie ko.
Ron Maranan, R N G News.
Ah,